Ayun mga amigo, ayun, kuha na pumandin, nag-last ulit tayo. Nakapahabol yung ating service. Kinainan, ayan o. Sana big tuna na. Pero big tuna talaga dahil pang big tuna eh. Asap na makita natin. Yan o. Pagkita pala mga Jason.
Yung mga amigo, cute. Yung tinatawag nilang cute.
O, basta kung hindi man maka-Jason, mga 9.8. <laughs> Ayan mga amigo, wala na huli ngayong gabi. O, nagpaikot-ikot lang naman pala kami. Ibang silig dito sa aming natakbuhan yung planong inaakala ko na maanod kami papunta doon sa aming pinanggalingan kahapon. Doon sa may bandang ano, pa W. Hindi man doon kami naanod. Iba ang agos. Hindi maintindihan. Paikot-ikot yung bangka. Porbero doon. Tapos nagpa-norte, nagpa-south na naman kami. O, dito lang kami nagpabalik-balik. Pero 4 na milya pa rin naman. Kaso lang paikot-ikot lang ang bangka namin. Parang may puyo yung agos dito sa may tayong ito.
Maigi at masusukat mo. At may kumpas pati yan doon sa akin ay wala eh. Kung hindi ako makapagbigay ng rumbo sa iyo.
Ay, yun siya sana, yun nasira ay sira na ay.
Kaya nga, eh. Malapit ka lang siguro. Ay, pusing mo kahapon.
Uling, 24 G.
24 G. Magkalapit lang tayo kahapon, baka 5 milya. Ang anod ko ay nagpitong milya ko pa ako na eh. Tapos ay nagpasinto pa hindi naman ang 8 milya.
Wala yun.
Wala, mga amigo.
Ano yung masabi?
May tigisa pala naman sila doon sa tabi lang. Matabi lang tuloy yung kain. Kaso lang mahina din. Tigisa lang.
Ang buong kahapon, sa may tinigilan ko nung ano kay Taginit ko. Pero kung ano ay, kaya,
Pa 24 pa Northwest. Tinitingnan ko lang, hindi pa nakalabas yung ulo. Yung pinanggalingan ko. Pinanggalingan. 11 milya, tumbok, ano ah.
Hindi ka na lang pa gawin kung paangat ka, hindi medyo gawin panorte ang takbo mo.
Bigyan mo ako ng bossing, pupunta doon sa may kinabay.
Ay di ko pa nakukontak ni si Bay. Ano? Si Bay ang madadaanan ko at nandito sa may ano ay harap na biya. Dikit-dikit ka pare, sa may yung unang gabihan natin, o kaya paglalaot ka, ay pagpababa, hindi pa Padyo na lang kita diyan sa daan. Kapag pakali-kaliwa ka lang at dus kita ay
Sige, takbo ko panorte ha, para hindi ka na paliko-liko.
pati ka man yata dito pati. Saan ka magtatargi?
Awa ko nga ba? Ito na, lalakad di. Na din na ako sa may pupuntahan ko dyan na.
Ay, di pare, magpagawing pagtataas ka, kasi
Mga amigo, doon sa pinanggalingan namin kahapon na pinanod namin.
magpakali-kaliwa ka sa norte, pagka ikaw na may diyan lang, ay di magpa-norte ka na lang.
Wala din mga huli. Tumigil lang nga dito. Kami mag-ibang area ulit. Sa Sitruhan, madalang ang bangka, baka dito baka dito meron na yan.
Ano, pag napadala ko doon ng isda ko ah. Mamaya ako magtatat.
Basta paeste. Sitruhan, paeste. Ang Bolillo.
Sige lang.
Yun mga amigo, kinain na.
Kain sa riba.
Ayun oh, kain na. Makasibat na yung ating service.
Hindi na akong nakabuli na ako kami.
Nagbirada na pala yun.
Abay, nakatali ang aming sa buya, yung aksyon ng iilawan ko, eh, nalagot naman pala yung aming pagkakatali.
Binabanton man niya yan dito ah. Dito man yan sa una. Binabanton man niya yan eh, isda pala.
Eh, wala na, bago man ang ilaw, malayo na sa buya.
Oo, nagbirada na ating service mga amigo. Ayan oh. Dito, ano kaya yan? At dito man yan ay. Pagbaba ko kadadampot niya lang yan dito sa gilid.
Mayong balita.
Pinupulon niya yan eh.
Ayun o, tumakbo pa. Ayun na, palo na.
Oh, pinalo na. Ay, ginans.
Ay, ganso pa, ganso.
Ay, tangigi siguro. Kay...
Hindi.
Mukhaon dahil sa music.
Sarili.
Binabanton niya yan eh. Binibiran niya yan. Mababaw siguro isda.
Ay, sinaksak man. Lamarang yata.
Ay, baka lamarang.
Yan, sinaksak ay.
Ay, sinaksak man ang kutsilyo. <laughs>
Ay, namarang.
Kinutsilyo man, hindi man binunal.
Uy, nakadalawang labarang pala siya. Dito lahat yan.
Oo, wala mang dalawang buya, wala mang laman.
Ah, dumayo ka rin.
Wala ko lamarang.
Nakatulog na ako ay. Dito lang din ang ko. Sabihin mo lang dito. Bagay, pwede. Yun. Isa. Ito, magkapalang laman ano?
Oo.
Ay lang.
Pati yung may tinagalog.
Malaman din yun.
Laman din.
Pero hindi nagpakita ang barilis dito.
Ah?
Wala nagpakita ang using.
Wala.
Pero meron yan. Eh, maraming, maraming maliliit ay. Ayan na yung Pangulong. Dumating na. Ayan, dumating na mga amigo yung Pangulong sa buya. Ah, kakatihin lang daw naman nila. Yung silong, dadalhin nila sa ibang payaw. Yan, doon nila ililipakuan, doon nila kukulungin. So titingnan ko lang itong payaw na ito. Tapos sa bagay, mamaya, hindi rin naman kami sa buya. Masilig pala dito. So, nagpapahinga lang kami sa payaw. Ayun o, may kalapit. Saka, siyempre sa araw, baka sakaling may sisibat. At ari namang aribahan pag talagang kuwan. Hindi nga lang nasibat talaga ng araw mga amigo, kaya kami ay kuwan. Patali-tali lang muna at kahit naman mag-ariba, yung ating mga service mga amigo, panay ang ariba yan, o nakikita sa service namin. Pero wala, hindi nakakahuli. Ibig sabihin talagang ang isda ayaw kumain pa ng araw, mahirap pa kasi barin.
Ano po nakain yung gabi?
Angelica.
Hindi pala. Ay, gilang. Ay, yan pala nagpatak doon sa isang buya.
Okay, oh. Paluto nyo sa na yan ay, sa may W, yung 64, 65 man yan. Sintro-sintro lang din, sa pawis din. Eh, ano, nadala na yan. Mapapirma na sila sa ano, sintro nga ng silig din, kaya mahirap pagka doon baka tamaan.
Pina yan. Hirap ito mga tamaan. Ay, gilang. Gawin na lang dito. <laughs>
Kaya wala pang alam sa hangin yan. Kung saan ang silig, eh talagang doon ka.
Kakain ko na lang to bago magbitaw. Para magtapis naman lamang sa kanya.
Okay, sige lang. Oh, isa ka mga W ang silig, oh.
Sige lang. Ako na ito. Ang magiging plano nito.
Hapon na uli mga amigo. Malapit na namang dumilim. Malubog na uli ang araw. Ayaw kumain ng araw. Makapal naman sana ang mga laman. Oo. Ayan, dami yatang pirit ito eh. Tingnan, wala ito na. Buraw. Buraw nga sibad.
Puro yung
Oo. Maliliit ang silong ng buya. Maliliit. Dami pating talimago. Ayan, si Richard, oh, hindi pa na akyat. Oh, pero maya maya akyat na rin yan. Palagang sa tingin ko, baka kami iiwanan namin ito. Aalis kami dito at baka patilay na lang kami. Oo. Malakas ang agos. Hindi makakaigi sa payaw mga amigo. Kaya aalisan namin yun. Ano lang, nagdelay lang ng pamain. Dito at madalang ang pusit, mga amigo. Ayun mga amigo. Ayun, kuha na pumandin, nag-last roll tayo. Nakapahabol yung ating service. Kinainan, ayan o. Sana bigtuna na. Pero bigtuna talaga dahil pambigtuna eh. Ayun o. Bigla, nagyayelo kami ng isda, bigla na lang humirit yung makina, yung pala yung kanyang pataw. Kinain, ayan o, nasa arriba.
Yun. Eh, maya-maya lang, hintayin lang namin mga amigo yung ating service at bibitaw kami dito sa payaw. Sana mahuli para ano, madagdagan na yung ating isda. Magyelo na pumanding kami. Yun mga amigo, bibitaw na nga pala kami sa payaw. Tatakbo na kami at pasilig, hindi ari dito. Mamain lang. Si amigo Richard, hindi pa sumampa. Nanguhuli pa ng pamain. Eh, nagbanton pa siya ng ano eh, nagbanton pa siya ng kanyang huli. May huli siyang, kuwan, nakapahabol pa ng kiyot. Hindi natin alam kung kiyot o tulingan. Basta may huli siya. Yun. Susunod na lang yan mga amigo. Kung saan kami rurumbo. Uy, sumagsangat pa. Ayun lang, sumentro pa sa buya.
Hey! Bakit doon? Kabila, iniulong. Yun. Mga amigo, yung ating service, susunod lang yun. Hindi pa tapos manghuli ng pamain, kaya na iwan pa. O yan na, mga amigo.
Polo!
Ala, very cute. Very cute nga pala yung huli niya. Ngayon lang nakakita to. Hindi nakasunod ka agad.
Arsa ha?
Sige, arsa, arsa. Arsa na makita natin. Yan o. Pag-cute pala, mga Jason.
Yung mga amigo, cute. Yung tinatawag ko nilang cute.
O, basta, kung hindi man maka-Jason, mga 9.8.
Mamaya, pre.
<laughs> Ayan, mga amigo.
Yan mga amigo, para ako na.
Oo. Bakit kaya hindi yan madami? Dapat marami yan. Oo, dapat eh bumibili ng sibat. Ayan, nagsisilid lang. Diyan lang, diyan. Kuhain nyo muna, ilagay nyo muna sa banyera yung ilaw doon banda sa unahan. Doon yan, luwag pa yan doon. Oo, bandang unahan. Kuhain nyo muna yung yelo.
Oh, yan. Oh, dyan lang, dyan lang. Lapag nyo lang dyan. Dito, dito. Eh, nakaharang yan. Oh, yan, oh. Yan, dyan lang banda sa unahan, oh. Hanguin nyo lang yung yelo dyan, diba? Oh, tapos eh, kasya yan.
Kaya kasi sa mga sis. Tusok din sis.
Kasi ya.
Oh, kanino to? Kasi ito. Huwag mo lang nakakalakas at malutong yata yan. Oh, ayan na mga amigo, sisilid na lang. Ayun, salamat. Eh, karagdagan na yan mga amigo. Kahit pa paano. May nahuli pa rin naman. Saka kanina, lamarang, yung huli naman ng isang series natin. Ni amigo Roy. Yun mga amigo, sana kumain ngayong gabi. Yung di lang nakasunod kagad yung ating series. At iniwanan ko siya sa buya kanina. Kaya yan, gabi na bago siya nag-uwi. Yun mga amigo, salamat sa inyong patuloy na panonood. Sana mayroon mamaya sa Patilay. Patilay na uli kami ngayon. Ayun, mga amigo. At sana nga marami tayo mamayang huli. Yun, abang-abangan nyo lang mga amigo. Malalaman nyo lang yan sa susunod nating video.